Nagtatampok ang pambungad na eksena ng isang estranghero na nakasuit, na nag-check-in sa isang malayong hotel na pinangalan ng Renata, na naghahanap ng kapayapaan, pag-iisa, at pagtakas mula sa labas ng mundo. Doon, tinanggap siya ng manager ng hotel, na gumagabay sa kanya patungo sa kanyang itinalagang silid. Ang stranger ay tila may obsessive-compulsive tendencies, habang sinisimulan niyang ayusin ang kanyang mga gamit sa silid sa isang perpektong pagkakasunod-sunod. Pagkaraan ng ilang sandali ng pahinga, lumabas siya at naglibot sa hotel na tila desyerto. Ginalugad niya ang iba't ibang lugar tulad ng swimming pool at snooker room bago tuluyang bumalik sa kanyang silid. Sa buong oras na ito, parang may kung anong pumapasok sa isip ng stranger habang mukhang curious at nalilito siya. Pagsapit ng gabi, pinatay niya ang mga ilaw upang humiga sa kama, ngunit hindi siya makatulog. Bilang isang resulta, binuksan niya ang telebisyon na mayroon lamang isang channel, Animal Planet. Muli siyang umalis sa kanyang silid, pumunta siya sa bar ng hotel at nakilala ang batang bartender na nag-aalok ng inumin. Gayunpaman, napapansin ng stranger ang isang panuntunan na nagsasabing bawal uminom pagkalipas ng nine p m, kaya magalang niyang tinanggihan ang alok. Kinaumagahan, lumabas ang stranger sa dining hall para sa almusal at umupo sa tabi ng isang matandang babae. May hawak siyang pulang libro, ngunit imbes na ituon ang pansin, lumilingon siya sa paligid na may kakaibang ekspresyon sa mukha. Sa kabila ng pagtatangka ng matandang babae na kausapin siya, tila lumilipat sa ibang lugar ang iniisip ng stranger. Pagkatapos ng almusal, naglalakad siya patungo sa kanyang silid nang mapansin niya ang isang babaeng nagngangalang Gini na nagyoga. Tinitigan siya nito saglit at nang makita siya nito ay naglakad na ito palayo. Sa kahabaan pa niya, nadatnan niya ang manager ng hotel na naglalagay ng mga template ng mga panuntunan at regulasyon sa isang pader. Sa tabi niya, naroon ang kanyang paralisadong asawa na naka-wheelchair, na patuloy na nakatitig sa stranger na medyo nakakatakot. Mamaya sa araw na yon, lumangoy ang stranger. Pagkatapos ng ilang laps, humiga siya sa isang reclining chair na may hawak na parehong pulang libro. Pumasok din si Jenny sa pool area at matikas na sumisid sa tubig. Ang estranghero ay nabighani sa kanyang kagandahan, dahil dito ay hindi niya maalis ang tingin sa kanya. Hindi nagtagal, umupo siya sa tabi niya at nagsimulang makipag-chat sa mapang-akit na paraan. Ang lapit ay nagpabalik-balik sa kanya, ngunit bago makapagsalita ang estranghero, pumasok ang kasintahan ni Gini at dinala siya. Sa gabi, ang stranger ay pupunta sa hotel bar, kung saan ang bartender ay nag-aalok sa kanya ng ilang sigarilyo. Napansin muli ng estranghero ang panuntunang bawal manigarilyo, ngunit iginiit ng bartender na ang mga naturang regulasyon ay pumipigil lamang sa isa na magsaya. Sa pagkakataong ito, nagpasya ang stranger na labagin ang panuntunan at sinindihan ang isang sigarilyo. Halatang first time niya kasi umubo siya. Bilang resulta nito, ipinakita sa kanya ng bartender ang tamang paraan, tinuturuan siya kung paano maramdaman ang nikotina sa loob. Pagsapit ng gabi, ang estranghero ay umuurong sa kanyang higaan, na sinalot lamang ng isang daing na boses ng babaeng yoga mula sa susunod na silid. Muli siyang napabalikwas ng boses, at hindi niya napigilan ang kanyang emosyon, nahawakan niya ang kanyang sarili.
Kinabukasan, habang patungo ang estranghero sa breakfast hall, napansin niya ang bartender na sumilip sa isang silid na pag-aari ng parehong matandang babae mula kanina. Nagagalit ito sa stranger, kaya pinarusahan niya ang bartender na nag-udyok sa kanya na umalis. Pero maya-maya, siya na mismo ang sumilip sa kwarto at may napansin siyang nakakagulat. Sinisikap ng matandang babae na bigyang kasiyahan ang kanyang asawa na binubugbog ang sarili. Pagkatapos ng almusal, tumuloy ang stranger sa snooker room kung saan nakilala niya ang isa pang lodger na nagsasabing siya ay isang negosyante. Habang nagbubukas ang kanilang pag-uusap, nagtanong ang stranger kung may nakitang kakaiba ang negosyante tungkol sa Renata Hotel, kung saan negatibo ang sagot ng huli. Nasaksihan ang kanyang nalilitong kilos at pagkabalisa, ang negosyante ay nag-aalok sa kanya ng isang tableta na tinitiyak na ito ay magiging ganap na kakaibang tao kapag siya ay nagising sa susunod na araw. Ang negosyante ay handa rin na magbigay ng maraming tabletas hanggat gusto niya, ngunit ang tulong na ito ay may kasamang kondisyon, dapat siyang tulungan ng estranghero sa paghahanap ng isang hindi nakalagay na susi. Maya-maya, pabalik sa kanyang silid, hindi inaasahang nabangga ng stranger ang kasambahay. Habang iniipon nila ang kanilang mga gamit sa sahig, sinubukan ng stranger na makipag-usap sa kanya, ngunit bago iyon, tinanong niya ang dahilan kung bakit siya nasa Renata. Walang sagot ang estranghero, kaya lumayo ang dalaga. Sa parehong gabi, ang lahat ng mga bisita ay nagtitipon sa dining hall, kung saan ang manager ng hotel ay nag-aanunsyo ng ilang mga pagsasaayos para sa kanilang libangan habang sila ay nagsasaya sa kanilang hapunan. Upang maisagawa ang unang aksyon, ang paralisadong babae ay dinala sa entablado, kasama ang kanyang anak, na walang iba kundi ang bartender. Ginamit ng bartender ang paralisadong katawan ng kanyang ina sa paraang parang puppet para makapaghatid ng sunod-sunod na nakakatakot na biro. Dito, napapansin natin ang kakaibang sitwasyon na nagre-react lamang ang mga bisita pagkatapos silang tingnan ng estranghero, na lumilitaw na tila ang kanyang titig ay nag-trigger ng kanilang reaksyon. Sa pagtatapos ng unang pagkilos, tinatanggap ng entablado ang anak na babae ng manager ng hotel, ang parehong kasambahay mula kanina. Kinakanta niya ang isang magandang kanta na binihag ng buong audience. Habang patapos na ang kanta, dinaig ng hindi inaasahang emosyon ang kasambahay, dahilan para tumulo ang mga luha sa kanyang pisngi. Ang gabi ay nagtatapos sa hapunan, at ang estranghero ay kumakain ng inaalok na tableta. Kinaumagahan, nagising siya at mukhang mas aktibo kaysa dati. Siya ay nagpapasariwa at isinasagawa ang kanyang pang-araw-araw na gawain sa umaga. Dahil sa pagnanais para sa higit pang mga transformative na tabletas, nagpasya ang stranger na tulungan ang negosyante na mahanap ang kanyang nailagay na susi. Hindi nagtagal, naabutan niya ang paralisadong ginang sa pasilyo at napansin ang lig nito na pinalamutsyan ng locket. Sa paniniwalang maaaring ito ang parehong susi na hinahanap niya, ipinasok ng estranghero ang kanyang kamay sa loob ng kanyang damit para lamang magbukas ng takip sa isang singsing. Pagkatapos nito, binuhat siya nito at tiningnan ang bulsa sa likod. Doon, sa wakas ay nakita niya ang susi at nakuha ito. Pagkatapos, ang stranger ay tumungo sa silid ng negosyante upang ibalik ang susi at i-secure ang mga ipinangakong tabletas. Mukhang naglalaro ng card game kasama ang manager ng hotel. Hiniling nila sa estranghero na sumali sa kanila sa laro kung saan siya ay sumang-ayon.
Sa gitna ng gameplay, umalis ang manager ng hotel at iniiwan ang stranger at ang negosyante na magpatuloy. Pagkuha ng pagkakataon, ibinigay ng stranger ang susi at bilang kapalit, nakatanggap siya ng isang vial na naglalaman ng limitadong bilang ng mga tabletas. Hinahamon ng negosyante ang stranger sa isa pang laro ng card na nangangako ng karagdagang bote na puno ng mga tabletas kung manalo siya. Ang aming kakaibang bayani ay sumang-ayon kaagad at sa sorpresa ng lahat, siya ay nagwagi, kaya nakakuha ng parehong mga bote ng mga tabletas. Kinaumagahan, lumalangoy sa pool ang stranger nang lapitan siya ng bartender. Ang kanilang pag-uusap ay patungo sa pagtatanghal noong nakaraang gabi, kung saan isiniwalat ng bartender ang katotohanan na pinipilit sila ng manager ng hotel na gawin ang mga gawaing iyon. Sinabi pa niya na kinokontrol sila ng manager, minamanipula sila sa pamamagitan ng takot sa hindi alam. Habang nag-uusap ay unti-unting lumalapit ang bartender, na parang hahalikan na niya ang stranger. Ang kanilang sandali, gayunpaman, ay nagambala ng pagdating ng katulong na pumasok na may dalang tuwalya para sa kanila. Sa gabi, habang naliligo ang stranger, biglang may kumatok sa kanyang pinto. Sa pagsagot nito, binati siya ng bartender na nagpaabot ng imbitasyon para sa isang hapunan ng pamilya. Ang estranghero sa una ay nag-aalangan, ngunit sa huli ay sumang-ayon siya dito. Pagkatapos, sumama siya sa pamilya ng manager ng hotel para sa dinner event doon. Napansin niyang hindi pinapayagan ang kasambahay na sumama sa kanila sa kabila ng pagiging bahagi ng pamilya. Nagtataka, ang estranghero ay nagtanong tungkol sa dahilan kung saan ang manager ng hotel ay iginiit na dapat mayroong isang taong maglilingkod. Sa buong hapunan, may mahabang awkward pause na iniiwan ang stranger na walang ideya sa mga paksang pag-uusapan. Pagkaraan ng ilang sandali, nagsimula ang pagtatalo sa pagitan ng manager ng hotel at ng kanyang anak tungkol sa mga patakaran at regulasyon ng Renata. Nang hindi na makayanan ng stranger ang awkwardness, tumayo siya at umalis. Pagsapit ng hating gabi, narinig niya ang umiiyak na boses ng dalaga. Dahil dito, lumakad siya palapit sa kanya at nag-alok na tumulong, ngunit lumayo siya na nagsasabing walang tumutulong sa kanya. Ilang sandali pa, napadpad ang stranger sa isang control room na naglalaman ng hanay ng mga C C T V monitor. Ito ay nakakagulat na nagpapakita na ang lahat ng mga silid ay sinusubaybayan ng mga nakatagong kamera. Gamit ang bagong nahanap na impormasyong ito, ang estranghero ay nagmamadali sa kanyang silid at tinitingnan ang bawat sulok upang mahanap ang tago na kamera. Sa sandaling iyon, biglang bumukas ang telebisyon at nag-broadcast ng footage ng pagkakasangkot ng kasambahay sa paghahatid ng mga tabletas sa negosyante, pagtulong sa matandang babae sa kanyang paliligo, at pakikipag-ugnayan sa matalik na sandali kasama ang kasintahan ni Ginny. Sa puntong ito, naramdaman ng stranger na may mali sa buong hotel. Dahil sa kanyang mga hinala, lumabas siya sa kanyang silid at palihim na nag-imbestiga sa isang hindi nagamit na silid ng hotel. Kasabay nito, nakita siya ng bartender at binibigyan siya ng isang susi upang ma-access ang parehong silid. Sa pagpasok, natuklasan niya ang ilang kagamitan sa laboratorio kabilang ang iba't ibang mga acid, syringe, mga sisidlan na may dugong tumutulo mula rito, at ilang mga notebook din tungkol sa pagbubuntis at genetic alterations.
Matapos masaksihan ang lahat ng ito, tumindi ang hinala ng estranghero nang maramdaman niyang ang mga empleyado at pati na rin ang mga bisita ng hotel ay sama-samang nag-eksperimento ng isang bagay na labag sa batas at hindi etikal. Kasunod nito, ang estranghero ay nagmamadaling pumasok sa silid ni Ginny upang matuklasan lamang ang kanyang kasintahan na nagbibigay ng hindi pamilyar na sangkap sa kanyang katawan. Hinarap ng estranghero ang kanyang kasintahan, ngunit hindi nagtagal, pumasok ang manager ng hotel, hinawakan siya at ikinulong sa loob ng kanyang silid. Sa susunod na eksena, pinuntahan ng bartender ang kasambahay at pinilit itong akitin ang stranger. Sa una, siya ay nag-aalangan, ngunit atubili na sumang-ayon nang siya ay nagbabanta na susunugin ang kanyang minamahal na manika. Ang inosenteng dalaga ay tumuloy sa silid ng estranghero at nagsimulang maghubad sa harap niya. Gayunpaman, tila alam ng estranghero na siya ay pinipilit, kaya't nagpasya itong tumakas sa hotel kasama siya. Sa kabilang panig, ang bartender, na nagmamasid sa kanilang mga kilos mula sa control room, ay nag-aalerto sa iba pang mga bisita at inutusan silang pigilan ang dalawa sa pagtakas. Sa sandaling marinig nila ang anunsyo, ang mga bisita ay agad na nagsimulang ituloy ang estranghero at ang kasambahay. Ang kanilang reaksyon ay nagpapahiwatig na parang sila ay kinokontrol ng computer system ng hotel. Sinusubukan ng manager ng hotel na pigilan ang kanyang anak na ilagay sa panganib ang buong sistema ng hotel, ngunit na-override ng bartender ang system, ikinulong ang kanyang ama sa loob ng control room. Sinubukan ng matanda na kumawala, ngunit hindi sinasadyang natamaan niya ang kanyang ulo ng malakas sa prosesong ito, na nagresulta sa kanyang kamatayan. Samantala, ang estranghero at ang kasambahay ay muntik nang lumapit sa exit door nang makaramdam ng biglaang pananakit sa kanyang puso ang estranghero, dahilan upang siya ay bumagsak sa lupa. Sinusubukan niyang bumangon at tumakas, ngunit sa sandaling yon, dumating doon ang bartender at pinaalis siya. Ang natitirang mga bisita ay hinuhuli ang kasambahay at kumilos bilang mga kontroladong zombie upang sapilitang hubarin siya. Pagkatapos nito, tinanggal ng bartender ang kanyang sinturon at iginiit ang sarili sa inosenteng dalaga. Sa huling eksena, nagkamalay ang estranghero upang masaksihan ang malungkot na tanawin ng walang buhay na katawan ng dalaga sa sahig na nagpaluha sa kanya. Gumapang siya patungo sa kanya, kinaladkad siya patungo sa exit door kung saan nakahiga na rin ang paralisadong babae. Sa isang umiiyak na boses, binibigyang pugay niya ang kaluluwa ng dalaga sa pamamagitan ng pag-awit ng parehong kanta na minsan niyang ginampanan.